Lahat po tayo may kakayanan magbasa ng salita ng Diyos, huwag po natin itong baliwalain, para sa panahon na haharap tayo sa dakilang Diyos huwag din tayo mabaliwala, may kasabihan nga po tayo. Kung ano ang tinanim ay siyang aanihin. Guys, pakinggan po natin ang talatang ito para may aral at alam po tayo upang pagdating ng panahon, alam natin to kung ano ang halaga natin sa kanya. Tere pakinggan at pagnilayan. Mayroon pang isang halimbawa ng karunungan na aking nagustuhan. May isang maliit na lungsod na kakaunti lang ang mga mamamayan. Nilusob ito ng makapangyarihang hari kasama ng kanyang mga kawal at pinalibutan. Sa lungsod na iyon ay may isang lalaking marunong pero mahirap. Maaari sana niyang iligtas ang lungsod sa pamamagitan ng kanyang karunungan pero walang nakaalala sa kanya. Sinabi kong mas mabuti ang karunungan kaysa sa kapangyarihan, pero ang karunungan ng isang taong mahirap ay hindi binibigyang halaga at ang mga sinasabi niya ay hindi pinapansin. Ang marahang salita ng marunong ay mas magandang pakinggan kaysa sa sigaw ng isang pinunong hanggal. Mas makapangyarihan ang karunungan kaysa sa mga sandata ng digmaan. Pero ang isang makasalanan ay makakasira ng maraming kabutihan. Mangangaral Kapitulo 9 versikulo 13 hanggang 18. Yan guys, sana magustuhan ninyo ito. Pwede mong i-share and subscribe at papindot na din ang button bell para update kayo. Thanks guys and God bless you all.